Pumayag pong LTFRB o Land Transportation Franchising and Regulatory Board na i-recalibrate umuling pag-aralan ng implementasyon ng PUV modernization. Ito'y matapos marinig sa motopropyo hearing ng House Committee on Transportation ang mga reklamo ng operators na lumahok sa kooperatiba at korporasyon ayon sa mga driver at operator na dumalo sa pagdinig kahit gumasos sila sa pagbili ng modernong jeepney at pagpapagawa ng garahe na requirement ng LTFRB, hindi naman kasama ang kanilang pangalan sa korporasyon at tila nawalan sila ng karapatan sa kanilang mga sakyan. May mga operators rin umano na kinasuhan ng carnapping ng korporasyon habang pinatotohanan ng ilan na napilitan lang silang sumali sa kooperatiba at korporasyon dahil hindi na sila mabibigyan ng permit para makapagbiyahe. Sinita naman ni Congressman Romeo Acop, ang chairperson ng komite, ang LTFRB dahil sa umano'y panggigiit sa December 31 deadline sa PUV consolidation. Gayung 10% pa lamang ang natapos na route rationalization at 70% ang consolidation napakaliit aniya ng accomplishment sa kabila ng kanilang 5.5 billion pesos na budget para sa modernization. Paliwanag naman ni LTFRB Chair Teofilo Guadis III, ang PUV modernization ay tuloy-tuloy na programa, kaya't tuloy-tuloy rin ang isinasagawang rationalization.